Ikaw mo na? Siya mo na.
Gusto ko yung
Dilaw gusto mo? Sige.
yellow.
Yellow sa... Ayaw mo
Namig
Yellow ka din.
na dilaw, yellow gusto mo?
namigay si Boknoy ng ice candy.
Green sa'yo. Dito sa'yo, anong kulay? Ay, ang kulay ano?
Nabigyan na yan.
Ay, hindi, okay lang.
Puti daw.
Puti. Mm.
Ang, ang iba, baka malimutan.
Dalawa na.
Nahulog pagit.
Agoy, pap.
Dalawa na kay Saya.
Hugasan mo, hugas, hugas to, hugas. Hugasan mo ulit.
Ate. Ako naman.
Ilan sa'yo? Ano sa'yo kulay?
Lagi, ubo naman na.
Ala, sorry, sorry.
May ubo ka man, bawal to.
Ako din, may ubo.
Okay, kuhain ko yan. May ubo ka ba kayo?
Ako na yellow. Ako wala.
Okay, bawal sa may ubo yan.
May isa pa, nakadilaw.
Na Ate Bibi.
Sa'yo, anong kulay?
May isa pa, oh, isa.
Si Ate Bibi pa po.
Anong ayaw?
Bibi pala. Lina
Oh, ito na sa'yo puti, kay yellow ka man. Oh.
Oy! Sige na.
Ha?
Busog na, kuya.
Okay, bawal na magtanggi sa akin. Ginasingil ko dito ng pera. Hindi kunin.
Ay!
Ano ka, anak? Ano ka, anak? Ah, sus, kaibigan ko si Joker. Oh, na. Ay mo na, ay mo na. Nako, hindi ko mapasok dito pag ano. Hindi ko kainin. Kainin mo na.
Meron ka na, Sino nga yung pangalan niya?
Yun o.
Ay, no?
Charina, Charina, dito ka lang!
Mm. Bilisan mo!
Dami kalaro si baby dito. Daming kalaro si baby.
Bilis! Ako na! Jump! Jump!
Hola.
Wala ba?
Oh, pa na.
<laughs> Basta may bakante, bakbak talon. <laughs> Hala. Hala. Ayawan nga na wala taya taya.
<laughs> Kay control man.
Hindi nga, pag-out ko siya.
<laughs> Tama na, pakod na.
Oh, pagod na, Beng. Iba naman, nak.
Iba naman.
Naman, sa...
Sila naman, nak. Sus.
Alis dyan, alis.
Tamaan ikaw dyan.
Adik, ikaw muna. May kuhain lang sa bahay.
Hindi pa yun. Ang hirap, Pedro, uy.
May kuhain lang. Yeah!
Sorry.
Sige. Bilis.
Mapakuha na ka rin sa baba ka. Bigyan mo.
Galing, galing ah. Oo.
Tag five.
Oo.
Ay, tama na.
Oh, iba naman, iba naman. Galing. Sige.
Mabilis pala.
Ah!
Out. Si Bibi, walang out, out kay Bibi ah. Galing ah.
<laughs>
Oh.
Adik naman.
One, two, go. Oh. Sige, go. Oh. Oh. <laughs> Oh. Ah.
Oh. Oh, iba naman. Ikaw naman.
O, ikaw naman naka-blue.
Magkabulo naman.
Lakasan mo na.
Oh, sige, ayan. Oh, sige.
Mm. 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 O, sa Ate Janeah naman. <laughs> Sa Ate Janeah naman. <laughs> Oh, grabe ka kagaling.
Ikaw naman.
Mababa, mababa lang, mababa lang. Talon.
Baba lang.
Yan.
Sige.
Sige, talon.
Aso.
Aso!
<laughs>
<laughs>
Oh, baywang na isa.
O, baywang na daw. Talon. Sige daw. Sige daw. Ikaw.
Talon na, talon.
Sino yung magtalon? Sino yung magtalon?
Dati mababa.
Si ate na? Hindi mo kaya yan? O, si ate, alis ka dyan.
Alis ka dyan, Beng!
Alis, alis. Si ate naman.
Alis yan, Beng. Kaya magtalon si Ate Beng. Hindi ko man kaya, Beng.
Ikaw na.
Aray! Sabit!
Number one pa lang.
Number one.
O, si Bibi naman. Ikaw naman.
Ay, sige, siya muna.
Sige. O, sige.
Dito pa rin ako ah.
O, ikaw, Bing.
Ikaw na. Hey.
Talon, Gang! Talon!
Talon.
Talon! Sige!
Number one pa lang yun.
Asos, grabe. Oy. <laughs>
Ay na, tuhod na, tuhod. Oh, ikaw na.
Alis ka dyan, Gang! Matamaan ka dyan!
Sige na. Tayo na ikaw.
O, ikaw daw, ikaw, ikaw. Sige, ikaw. Ikaw, talon.
Ang sarap po ning chat ni Manong ni.
Hips na. Ay, sige.
Hmm?
Ah, talon.
Si Jinili kung mag-istorya daw siya nga nagabantay sa ospital.
Hips ka na. Ay, hips na ako.
Nga man.
Sige.
Wala gani siya nakatulog guro sa ospital. Kung may istorya siya sa ak- akon daw siya ang nagabantay.
Ikaw, ano na, baywang na.
Ah, lang na.
Nag-chat ko si Ate Leia.
Kili-kili. Kili-kili, ading.
Paano din siya istorya?
Kiss ko muna dyan.
Kaya mura pag tanga-tanga pa siya mga magulang.
Parang hindi ko to kaya.
Bala niya lalaki ang kailangan dito.
Ading! Ig na!
Suko pa na kayo si iya si ate si ate. Bahala man dra oh.
Sana makaya ko pa.